Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalabindalawang araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Unahin natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Ayon sa PAGASA, ang buntot ng low-pressure area na nasa silangan ng Kabisayan ay patuloy na magdadala ng kalat-kalat ang mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi ng ating bansa sa maghapong ito. Sinabi ng PAGASA ng low-pressure area ay nasa layong walong daang kilometro silangan ng Eastern Visayas kagabi. Kaya asahan na raw sa maghapong ito ang maulap na kalangitan at kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa lalawigan ng Quezon, sa Bicol Region, Mimaropa. Ito po ay ang rehiyon ng Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Maging sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga Region. Epekto pa rin ito ng buntot ng low-pressure area. Samantala, nagbabala ang PAGASA na maaaring magkaroon ng flash floods at mga pagguho ng lupa sa mga lugar na itinuturing ng high-risk area kapag nagkaroon ng moderate hanggang sa malakas na pag-ulan. Sinabi ng PAGASA, napapalayo na ng bansa ang low-pressure area. At ito'y inaasahan na sa loob ng twenty-four oras labas na ng Philippine Area of Responsibility. Sinabi nito ng low-pressure area ito na nagdadala ng mga pag-ulan ay magiging extension o bahagi na lamang ng isang super typhoon na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Bolaven. Pero ang bagyong ito ay huling namataan dalawang libo dalawang daan at walumpung kilometro silangan ng Northern Luzon at hindi naman inaasang papasok ng Philippine Area of Responsibility at hindi ito magkakaroon ng direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa hanggang sa mga susunod na araw. Samantala, dalawang Pilipino